Na pagpupuri, pagluluwalhati at karangalan sa ating tagapagligtas na ating mahal na Panginoong Jesucristo. Dobleng paggalang sa ating beloved parents in the Lord, ating inaalala ang mga pinagpalang aral at turo ng ating minamahal at ginagalang na Pastor, Evangelist Wilde Estrada Almeda, at mahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Pagbati sa mga beloved children, beloved preachers, workers, at mga minamahal kong kapatiran. Hallelujah, praise the Lord. Pinupuri, pinasasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa ganitong pagkakataong muli na pinagkaloob niya sa akin, mga minamahal, upang siya ay aking purihin at pasalamatan, ma'am, sa kanyang kabutihan sa aking buhay, sa mga himala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Hallelujah, praise the Lord. Unang pasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa kalakasan pinagkakaloob niya sa akin, sa aking pag-aalay ng pag-aayuno. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Hallelujah. Mga minamahal, sariwain ko lamang po kung paano po ako nakakilala sa banal na gawain na ito. Ako po ay nakakilala sa banal na gawain na ito. Ako po ay nakakilala sa mahal na Panginoon sa banal na gawain ito. Hallelujah, praise the Lord. Sariwain ko lamang po, mga minamahal, ako po'y tinawag ng mahal na Panginoong Jesus sa banal na gawain ito. Ako po ay may karamdamang anxiety disorder, mga minamahal, taong January 7, 2014, na ako'y tawagin ng mahal na Panginoong Jesus sa banal na gawain ito, mga minamahal. Ang anxiety disorder, mga minamahal, ay, ayan po ay karamdamang sa isip na kung saan 4 na buwan po akong hindi nakakatulog ng mga panahon na yan. At hindi lang po basta-basta hindi ka nakakatulog, sapagkat sobrang bagabag, worry ang nararamdaman ko, na kung saan kahit idlip, mga minamahal, hindi ko talaga magawang makatulog. Hindi ko po alam kung paano gagawin ko, kung paano, saan nanggaling yung karamdaman ng mga minamahal. Tulog talagang kakaiba, mga minamahal, sapagkat isip ang kalaban ko, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, talagang nung mga panahon na yon, ako, sa karamdaman ko na yan, ako ay single parent, mga minamahal. Ako ay may 5-year-old daughter and 1.5 old na daughter din, mga minamahal. Tunay na napakahirap sapagkat ako pa ay may karamdaman. Tuwing nakikita ko yung aking mga anak na yun, mga minamahal, talagang lalong tumitindi yung nararamdaman ko. Alam niyo, mga minamahal, sa hindi ko pagkatulog na 4 na buwan na yun, talagang doon ako natutong tumawag sa Diyos, mga minamahal. Sabi ko, At kung talagang may Diyos, at pagalingin mo ko, dalhin mo ko sa iyong banal na gawain at paglilingkuran kita. Alam niyo, mga minamahal, napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus sapagkat isang beloved sister ang nag-share sa akin na sa banal na gawain na ito, ang mahal na Panginoon tunay na nagpapagaling sa lahat ng uri ng karamdaman. Alam niyo, mga minamahal, sa tuwing ipinapatotoo ko ito, hindi ko talaga maiwasang hindi maluha sapagkat imagine niyo, mga minamahal, yung taon na 2014 hanggang sa mga taon na to, 2025, kung hindi ako nakilala sa mahal na Panginoon, ano na ako ngayon, mga minamahal? Baka isang ko alam kung ano na nangyari sa akin sapagkat noong mga panahon na yon, nagpapagamot talaga ako kahit sa mga psychiatrist, nagpapagamot ako pero hindi ko talaga masumpungan ang kagalingan. Alam niyo, mga minamahal, inireresetahan ako ng pampatulog. Pero alam niyo, mga minamahal, nakakatulog ako pero pagising ko talagang groggy ako, mga minamahal, hilong-hilo ako. Alam niyo, mga minamahal, hindi ako satisfied sa gamot na yun, mga minamahal. Andyan din yung antidepressant, mga minamahal, pero walang kagalingang nararamdaman ko, alam niyo, mga minamahal. Hanggang sa naubos ang aking naipon noon na pinansyal sa kakapagamot sa aking sarili. Alam niyo, mga minamahal, yung aking beloved parents, sobrang alala na sa akin. Alam niyo kung gaano ako kapayat noon, ganun din sila kapayat kasi sa tuwing hindi po ako makakatulog, ginagambala ko talaga sila dahil sobrang gusto ko makita nila kung gaano yung hirap na nararanasan ko. Alam niyo, mga minamahal, tunay na nung tumawag ako sa mahal na Panginoon, hindi ko pa kilala ang banal na gawain, ang mahal na Panginoon sa banal na gawain na ito. Talagang tinugon ng mahal na Panginoon na aking panalangin sa pamamagitan ng isang sister. Hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, sa dako ng Meycauayan, diyan sa IS, mga minamahal, diyan po ako binautismuhan sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Diyan ako pinagaling ng mahal na, dito ako pinagaling ng mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo, mga minamahal, patuloy po akong naglingkod sa mahal na Panginoong Hesus, ang aking beloved daughter, ang aking dalawang beloved daughter, bagamat noong mga panahon na yun, hindi pa ako ganun kalakas. Nagpatuloy lang po ako sa mahal na Panginoong Hesus. Iniiwan ko ang mga beloved daughter ko sa aking beloved parents, na kung saan inuusig nila ako, na kung saan-saan daw ako pumupunta. Alam niyo, mga minamahal, hindi ko po yan tiningnan. Nagpatuloy ako sa mahal na Panginoong Hesus hanggang lumakas po ako, mga minamahal. Yung mga beloved anak ko na yan, dala-dala ko na yan sa paglilingkod sa mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, napakahirap ng buhay ko noon sapagkat walang-wala po ako. Pero alam niyo, mga minamahal, sa pagpapatuloy kong paglilingkod sa mahal na Panginoong Hesus, pinagpala ako, mga minamahal, pinagaling. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Sa aking patuloy na paglilingkod, mga minamahal, dito na rin po ako pinagpala ng mga kasama sa buhay. Alam niyo, mga minamahal, Sinubok din po kami ng mahal na Panginoong Yesus ng taong 2017. Ako po yung nagdalang tao sa aking beloved husband na yan. Hanggang sa dumating po yung due date ng panganganak ko. Alam niyo, mga minamahal, sobrang struggle, sobrang complicated ng nangyari sa akin. Napaka-prolong ng pagli-labor ko na kung saan namatay ang aking beloved daughter sa loob ng aking sinapupunan. Doon sa lying in po kasi ako ng anak sapagkat normal naman po ako nagpa-prenatal check-up. Kaya wala po, hindi ko po ini-expect na ganun po ang mangyayari. Alam niyo, mga minamahal, nung namatay na po yung beloved baby sa aking sinapupunan, nag-declare na sila na dalhin ako sa hospital upang tanggalin yung baby sa loob ng aking tummy, mga minamahal. Alam niyo, akala ko okay na, mga minamahal, pero after nung operation, nagkaroon po ako ng discharge, water discharge, mga minamahal, na continuous siya. Alam niyo, mga minamahal, kumbaga, hindi ko ma-explain kung paano nangyari, sapagkat pag iinom po ako ng tubig, maya-maya lang po lalabas na po siya dun sa maselang bahagi ng katawan ko, na kung saan nag-decide ako talaga mag-diaper na lang, mga minamahal, sapagkat napakalakas po niya talaga. Alam niyo, mga minamahal, tunay napakahirap. Hindi na po ako nakakatulog. Sabay-sabay po yung karamdaman ko noong mga panahon na yun, 2017, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng kidney trouble, UTI, at insomnia, anxiety. Bumalik po siya, mga minamahal. Kaya nag-question talaga ako sa mahal na Panginoon. Sabi ko, "Mahal na Panginoon, bakit? Bakit nangyayari sa akin ito, mga minamahal?" Talagang bumagsak na po ang aking pananampalataya sa mahal na Panginoon. Pero ang aking beloved husband, glory to God, hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, hindi niya tiningnan yung hirap na nararanasan namin. Bagkus tiningnan niya ang pangako ng mahal na Panginoong Yesus na magpatuloy kami sa mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo, mga minamahal, nagpaalam kami sa beloved ordained preacher sa dako ng Meycauayan na kami mag-stay sa dako ng sa pastoral. Alam niyo, mga minamahal, dito kumilos ang mahal na Panginoon sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Na talagang dito gradually pinagaling ako ng mahal na Panginoon Yesus sa mga karamdaman ko na yan. Alam niyo, mga minamahal, ang mahal na Panginoon, gusto niya tayo, mga anak niya, magtiwala ng 100% sa Kanya. Alam niyo, mga minamahal, ganun ang ginawa ko, mga minamahal, kung kaya pinagkaloob ng mahal na Panginoong Yesus ang kagalingan sa akin, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Purihin ka, mahal na Panginoong Yesus. Pinasasalamatan ko rin po sa mahal na Panginoong Yesus, sapagkat ang aking beloved daughter na yan, mga minamahal, siya po ay 17 years old na ngayon, ang aking panganay. Ginagamit na rin sa banal na lubusan ng mahal na Panginoong Yesus. Ang aking bunso ay 13 years old. Alam niyo, mga minamahal, hindi ko ma-imagine na grabe magpala ang mahal na Panginoong Yesus. Napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus sa aming buhay. Alam niyo, mga minamahal, Tunay na sa mga himala na pinakita ng mahal na Panginoong Jesus sa akin sa banal na gawain na ito, tunay na totoo ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah.
Amen.
Alam niyo, mga minamahal, ang aking beloved parents na taga-usig ko noon. Alam niyo, dala ko sila sa banal na gawain na ito, ang aking beloved father, may karamdamang nagdudumi siya ng dugo. Alam niyo, instant nung dinala ko sa banal na gawain na ito, pinagaling ng mahal na Panginoong Jesus.
Lord, hallelujah.
Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat, mahal na Panginoong Jesus. Maging yung aking mga beloved daughter na yan, mga minamahal. Talagang pag nagkakasakit sila, hindi talaga ako, hindi ko naisip magpagamot. Kung paano ako pinagpala ng mahal na Panginoong Jesus, kung paano ako pinaghimalaan ng mahal na Panginoong Jesus, ina-apply ko sa kanila yan, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Tunay na hindi ako binibigo ng mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming maraming salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa kabutihan mo sa aming buhay, sa mga pagpapala, sa pisikal, material, at higit sa espiritual. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord.
Purihin po ating pinakamahal.